And now, good afternoon. We're now here at Kamayan sa Palaisdaan here in Laguna. So almost, almost matapos-tapos na rin po itong construction dito, no? Parang vegan style. Okay? So pagpasok ko natin dito, ay ano po, no? Order muna tayo ng pagkain. Okay? Kamayan Palaisdaan since two thousand one pa pala ito, baby. So pasok ko tayo. Tingnan natin yung uh, ano, ano, inside. This uh, very, uh, for me, the best uh, uh, dining uh, ano, no, place going to uh, Laguna. Okay? So parati ko kami napunta sa Pagsanjan Laguna, Lumban Laguna. So from Manila, most of the time nandito kami na nag-lunch, no? Okay? So they have their very uh, famous sinugno, no? Yun po pinaka namin order dito. Yung tilapia ho ito na inihaw and then ginatan. Yes. And ito yung kanilang uh, ano rito, Encantada. Ang pangalan nito, Brad?
Si Maria Makiling, sir.
Maria Makiling? Okay, si Maria Makiling po yan ay isa pang popular na ano ho yan, no? Encantada sa Pilipinas. Okay, meron pa isang mga popular na ano rito, si Mariang Palad, no? Okay.
Meron din, sir.
Yan, very popular na character sa Pilipinas po yan eh. Okay, pasok po tayo. Okay, gawa na po yata rito, no? Check ko natin yung kanilang uh, restaurant ho rito na ano, no? Bagong gawa, para ho tayong nasa Vigan or Las Casas. Pero sarado. Sarado. Kaya makapasok dito. Sinarahan nila. Let's check, let's check. Buksan natin. Oy, pang-event na ho siya. Okay. So, meron kayong mga wedding-wedding dyan, no? Maaari dyan ho kayo magka-celebrate. And, ako mo, ito po yung ating uh, vlogger. And ito na bagong uh, restrooms. Okay, bagong gawa ko ito. Medyo mabango-bango pa. So, baba ho tayo, baba. Today, meron tayong mga bisita from United States of America or U S A in short. And uh, we're going to, uh, ano po, no, eat today our lunch here. The problem po yung nawawala ating mga kasamahan. Okay, tignan natin ang magagandang uh, kubo rito, no, na floating uh, cottages, no, with uh, isda, no, fish below. Okay, let's check, let's check, let's walk around po, no. And uh, yes, enjoy niyo po yung mga konting uh, kanilang mga kubo-kubo, kanilang mga interior ho rito made from uh, mostly wooden, uh, old wooden, uh, old woods. Okay?
Good afternoon, sino kasama ko? Yung kasama ko, nawala. Saan napunta yun? Oh, kakapasok lang. Wala pa one second. Oh, habay, ah. Ikutin ko na lang. Maliit lang naman to. Sige. Okay, good afternoon. Okay, maganda ulit. May mga singer, no? Serenade po kayo. Ito na po sila. Okay. Thank you, thank you. Okay, so ito yung kanilang bagong gawa na parang uh, patwalk papunta ulit sa kubo. Floating. Floating? Okay.
Hi!
Uh, hello.
Ito na.
So ito, maghihintay tayo ng mga dalawang oras bago dumating yung pagkain.
Ano, Butch? Ayos na ayos na lugar natin na binigay sa atin.
Dalawang oras pa raw?
<laughs> Hindi naman.
Gugutumin na ako noon.
<laughs>
Hindi naman.
Okay, maraming kumakain, pero hindi naman ganun karami.
Gandahan ka na
Okay, let's wait, let's wait. Basta ka ng pagkain. Diba? Oh, ito pa order namin. No? Ano to? Sizzling, ano? Pusit?
Sizzling pusit.
Pusit.
Okay, hindi na, hindi na siya makumusit. Mukha na siyang uh, sibuyas sa kabawang. <laughs> No? Okay, ito pa ating boss.
Yeah.
Sumisip-sip po ng ano? Sisip-sip po lahat.
Suso.
Suso. Okay, suso.
Suso, suso naman.
Sa Tagalog, suso.
Masarapan.
No?
Suso.
<laughs>
Okay, at meron tayong
Ito yung masarap na.
Ano ito, tilapia?
tilapia na inihaw na merong gata. Ito po yung tawag na sinugno.
Gata.
Ito po yung favorite ko dito sa Kamayan sa Palaisdaan.
Yan paborito ni
And ito po yung kanilang steamed rice with ano yan, and then
Pakbet.
tablet?
Pakbet.
Ah, pakbet. Ako, akala ko tablet eh.
Pinakbet. O yun.
Okay, good. Sige, kain na po tayo. Kain na.
Ah, mani ni ate daw. Mani ni kasi di ba may itlog yung una? Mani ni ate.
Mani ni ate naman, buhalon dyo, oh.
Grabe talaga si ah.
Nanay talaga, oh.
Grabe.
Mani!
Uy!
Ni ate? Okay, okay, welcome to the kitchen of, uh, ano, ano? Palaisdaan. Okay, it's very good. Pamblog lang, pamblog. Pamblog, maganda. Malinis. Okay, very good dito. Kamayan sa Palaisdaan. Masarap na malinis pa, no? Okay, good. Ito, bagong gawa, no? Don't forget to remember me. Okay, ito ba yung Casa Real by Kamayan Resto Hotel? Check po natin sa loob. Anong meron? Okay, may mga paintings po rito. And uh, yes, para tayong nasa Vigan. Vigan and Las Casas. Apo. Okay. Let's go to the comfort room naman po. Baby.